Naghahanap ba kayo ng mapapasyalan ngayong Pasko? Na tiyak magugustuhan with your family. Na mabubusog ang mga mata nyo dahil sa mga Christmas lights presentation. Aba, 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 Maynila lang to. Tara't sumayaw, este, kay Yorme tayo. Welcome sa Maynila, the capital of the Philippines. Marami kang pwedeng pasyalan dito tulad ng Intramuros, Manila Cathedral, Park Santiago, and Luneta Park. At may bagong atraksyon daw dito na kinagigiliwan ng mga tao.
Hello! Welcome sa bagong edition ng Khardon's Adventure, and for today's vlog, dahil Christmas na ngayon, naghanap kami na, na pwede ninyong puntahan at igala. Dahil nandito kami ngayon sa sa Manila.
Ang layo, di ba?
<laughs> Ala, hindi ba sa Manila? Yan. Kung makikita niyo, nandito yung ano, ah, City Hall ng Maynila. Tapos may ano, may naobserbahan kami banda doon. Yan. Kasi may parang mga ano daw, mga tiyangge na parang ang daming pumupunta doon eh.
Food park, may live band.
Ayan, food park. Oh, yun, may live band. So, ngayon, uh, i-check natin kung ano yung pwede pang papuntahan dito. Eh, ang daming tao ngayong Sunday. Talagang bonding talaga ng mga family ngayon, then barkada. Sayang hindi namin naabutan, may fountain pa rito eh. Diyan. Hindi ko alam kung ano oras.
Meron pa daw yan mamaya.
Ayan, sana kung meron maabutan man namin. Guys, samahan nyo kami mag-explore and mag-ikot ulit.
At saka, requirements.
Okay, requirements pala pag pumunta kayo doon sa may bazaar. Kailangan pala may face mask saka face shield. May ano, uh, ano din, uh, i-check din para at least safe tayo. Kaya safe tayo makapasok. Guys, gala na kami.
Bye!
Bye!
Na-impress ako sa lugar dahil sobrang na-improve ang Manila City Hall Park at ang daming palamuti o kapis lanterns na nagbibigay liwanag sa mga namamasyal dito. Ibang-iba na talaga ang Maynila!
Ayun na po guys, buti nila naabutan namin ito na ano, nag-open pa yung fountain. Ayan. Nag-i-start po na. Ayun yung part na malungkot. Up! Ang ganda, ang ganda ng fountain. Tama-tama talaga this Christmas. Then naabutan namin may nag-ano pa.
Maybe free na.
Ayun, may nagpi-play na pa sa gilid oh. Ayan, di ba? Talagang tama-tama talaga for this Christmas tong ano, event na to. Then ang galing talaga ni Yorme. Oh, di ba? Oh!
Sakto, di kami naligo.
Happy New Year!
<laughs> Yeah, so nandito kami ngayon sa ano, sa parang bazaar siya. Then, uh, kung gusto niyo pumunta dito sa ano, sa Manila dito sa City Hall, may parking dito na kahit saan pwede kayo mag-parking. Ayan, nakikita namin. Yung motor, nag-parking kami sa motor, ano na eh, uh, forty pesos. Ayan. Tapos yung sasakyan sa four wheels, hindi ko alam kung mga nasa eighty ba o one hundred sa four wheels. Ayan. Mahaba pa yung pila kasi ito pa yung pipila namin. Ayan pa siya. <laughs> Ganun pa siya kahaba papasok doon sa bazaar. Kaya hindi ko alam, siguro mga mga fifteen to twenty minutes bago kami makapasok doon. Mahaba pa yung pila.
Galing entrance, bibigyan kayo ng form for verification and then scanning for temperature and last, papasok kayo sa sanitation. Pagpasok namin, ang dami makukulay at samot-saring paninda. Napakalinis ng lugar at hindi crowded sa loob. Malilibang ang mata niyo rito dahil pwede kayong mamili, kumain at mag-selfie habang nini-enjoy nyo ang parke.
Ayan, then finally nakapasok na rin kami dito sa may bazaar. Kung makikita nyo sa kabuuan ng ano, ah, uh, ano ba pwede may tawag natin dito? Parang nakalag, ano ba nakalagay doon?
Park.
Ah? Parang park lang siya, park din.
Parang park.
May mga booth na naka-install dyan. Eh kung makikita nyo, yan. Tapos kung iikot namin to, sa gilid pa, may may naka-display na isang malaking fountain. Wow! O, di ba? Bonggang-bongga ang place. Hanggang sa palibot nito, ganun din. May naka-display pa rin ng mga booth na kahit na binibenta. Mga food, ganyan, mga damit, accessories, then mga skincare product. Ayan, so guys, kung gusto niyo pumunta dito talaga sa ano, sa City Hall sa Maynila, talagang mai-impress talaga kayo sa ginawa ni Mayor ano, uh, Isko. Dahil talagang binabongga kasi naghahanap yung mga tao na kung saan pwede ba mamasyal itong December talaga, this Christmas. So, tama-tama, eksakto itong December na to at ginawa ni Sir ano, uh, Isko. Grabe. Talagang matutuwa talaga buong family na makagala dito.
May libre pang alcohol.
O yun, may libre pang alcohol talaga. Ang galing, ang galing ng ginawa ni Sir. Talagang protektado, protektadong protektado talaga. Guys, enjoy namin to. Ikot lang kami. Gala mode.
May naispatan kaming food na malayo pa lang eh, amoy na amoy na. Hmm, nakakagutom!
<laughs> Ayan guys. So, nagutom kami dalawa ni, ni Mahal. Nakahanap kami ng mga kainan and ito siya. Yan. In-order namin isang bibingka saka isang puto bumbong. Kaya ito na siya ngayon. Oh.
Sarap.
Yan. Talagang mafe-feel mo talaga yung Christmas kasi ito talaga yung ano, yung mga kainan talaga na ano, hinahanap ko pag ganitong Pasko. Yan. Guys, kain kami. Enjoy namin to.
Sa mga may hilig mag-stream game, may playground dito para sa mga nag-i-skateboard. Kaya ang daming pakulo dito na pwede nyong gawin. Whoop whoop!
Ayan guys, nabigla kami kasi biglang ano, nagkaroon ng light performance. Kaya ayan, nag-iba yung kulay ng mga ano sa paligid, mga Christmas light. Yan, pati ito pa. Wow, ang galing.
Pasko na!
Yes! Yahoo! Diba? Yes, advance, ano, advance Merry Christmas! <laughs> Ang paborito ni Yorme eh. <laughs>
Baka nandyan siya.
Hindi ko lang alam.
Baka may highlights. Magtipid ka ng storage mo.
Ay! Guys, hindi namin expected ko. Uh, nagkaroon ng mga Christmas light na presentation ang ginawa dito sa Maynila. So guys, kung nakikita nyo, ayan, nag-e-enjoy yung mga tao.
Yorme, nasan ka na?
<laughs> Yan oh. Yung sounds, yung tugtog, ano, paborito pa ni Yorme na sayawin. Dying Inside. <laughs>
Bilib talaga ako sa mga Pinoy dahil kahit ilang buwan tayo pinadapa ng pandemya, tuloy-tuloy pa rin tayo sa pagbangon at sa bagong mukha ng Maynila, ipinakita mo sa amin na maging masaya at magsama-sama para ipagdiwang ang Kapaskuhan. Merry Christmas mga ka-adventure!